Panaginip tungkol sa dumi ng aso. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa dumi ng aso? Maraming tao ang may ugali na magkaroon ng kakaibang panaginip, ngunit hindi nila alam ang kahulugan nito. Ito ang isa sa mga kakaiba at pinakabihirang panaginip natin, Mystic Portal. Ngunit ang totoo ay may kahulugan din ito. Narinig mo na siguro na ang pagtapak sa dumi ay tanda ng swerte at pagkatapos mong mangyari ito, may magandang mangyayari sa buhay mo, hindi ba? At ganon din ba ang panaginip tungkol sa kanya? Sa prinsipyo, oo, at maghanda dahil may ilang mga pagbabago sa iyong buhay na darating at hindi ito ang pinakamasama. Upang masuri ng tama kung anong ibig sabihin ng panaginip, dapat nating malaman kung ano ang ibig sabihin ng bawat isa sa mga bagay na naroroon sa panaginip. Una, kailangan mong isipin kung ang aso ay naroroon sa panaginip. Kaya, kailangan nating makita kung ano ang ibig sabihin ng aso at kung ano ang ibig sabihin ng mga dumi na iniwan niya. Ano ang kahulugan ng aso sa panaginip? Kung ang aso ay naroroon din sa iyong panaginip, mahalagang malaman ang kahulugan nito. Ang mga aso ay karaniwang nauugnay sa mahusay na pagkakaibigan, kahulugan ng panaginip at ang mahusay na pakikipagsabuatan. Kung mayroon kang aso sa iyong panaginip, malamang na magkakaroon ka ng mga bagong kaibigan at ang mga pagkakaibigan ito ay totoo. Hindi lang pagkakaibigan ang pwedeng paboran sa buhay mo. Maaaring malapit ka nang makipagbanding sa ibang tao. Maaari ka ring maging kaibigan ng isang kaaway o isang taong hindi mo naiisip. Ang tanging katiyakan na maaari naming ibigay sa iyo ay lilikha ka ng isang bagong pagkakaibigan sa lalong madaling panahon at ang pagkakaibigan ay magkakaroon ng matibay at pangmatagalang mga ugnayan. Ano ang kahulugan ng kulay kayumanggi? Ang dumi ng aso ay kayumanggi, kaya mahalagang suriin ang kahalagahan ng kulay na ito sa mga panaginip. Ang mga kulay na nangingibabaw sa isang panaginip ay maraming masasabi tungkol dito. Kaya naman, napakahalagang malaman kung ano ang ibig sabihin ng kulay kayumanggi sa isang panaginip. Ang kayumangging kulay ay nauugnay sa kalikasan, malusog na pamumuhay at ang koneksyon sa pagitan ng mga tao.
Ito ay nauugnay pa rin sa pagbabago, kalmado, kaginhawaan, katatagan at responsibilidad. Tulad ng nakikita mo, kadalasan ito ay isang magandang kulay na maaari nating pangarapin at ito ay nangangako ng magagandang bagay na darating. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa dumi ng aso? Ngayon, sa wakas, makarating tayo sa gusto nating pag-usapan. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa dumi ng aso? Sa kabutihang palad, ito ay nangangahulugan lamang ng mabuti at nauugnay sa mabuting tanda. Ito ay nauugnay sa mga bagong pagbabago sa ating buhay na darating. Kung mayroong isang bagay na malapit nang mangyari, tulad ng paghihintay para sa pag-aproba ng kredito, ang kredito na iyon ay sasagutin at maaaprubahan. Ang panaginip ng dumi ng aso ay tanda ng swerte. Napakaswerte. Ang iyong buhay ay babahain ng magagandang bagay at ikaw ay magiging maswerte sa halos lahat ng iyong gagawin. Merong kahit na mga naghahanap ng mga maswerteng numero kapag nanaginip sila ng dumi ng aso dahil ito ay isang mahusay na oras upang maglaro at manalo. Ang panaginip na ito ay nakaugnay pa rin sa swerte sa relasyon, kapwa sa umiiral at bagong relasyon. Kung nakilala mo ang isang tao at hindi mo alam kung ito ay gagana, ito ay isang malinaw na senyales na ito. Ito ay gagana at ito ay magiging isang matatag at kumpletong relasyon para sa iyo. Kung meron kang mga relasyon na hindi maganda ang takbo, maaari ring itong maging turnaround ngayon. Nananaginip ng dumi ng aso, umaakit ng swerte sa mga relasyon, maging sila ng pag-ibig, ng pamilya o ng dalisay na pagkakaibigan. Panaginip tungkol sa dumi ng aso at pusa. Kapag ang isang pusa ay naroroon sa isang panaginip o ang mga dumi lamang nito, isa lamang ang ibig sabihin nito, ilang problema. Gaya ng nakita mo noon, magkakaroon ka ng mga bagong karelasyon at magiging maswerte ka sa buhay. Ngunit dahil naroon din ang pusa, malaki ang posibilidad na kailangan mong harapin ang ilang hamon sa buhay hanggang sa maabot mo ang swerteng iyon. Sa napakadirektang paraan, hindi ka mapalad. May mga taong hahadlang sa iyong paraan at susubukan pigilan ka sa pamumuhay ng iyong kaligayahan. Ngunit hindi nila magagawa dahil ang iyong swerte at ang iyong determinasyon ang mananalo sa lahat.
Ang mga pusa kuminsan ay sumisimbolo sa malas, ngunit sa kabutihang palad, dahil nanaginip ka rin ng dumi ng aso, hindi mo kailangan mag-alala. Panaginip tungkol sa maraming dumi ng aso. Alam mo na kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa dumi ng aso. Ngunit alam mo ba kung anong ibig sabihin kung sila ay nasa maraming dumi? Sa kabutihang palad, meron kaming mas magandang balita para sa iyo. Kung mas maraming dumi ang nakikita mo, mas maswerte ka. Kung ang panaginip ng dumi ng aso ay umaakit ng swerte at ang pangarap ng mas maraming dumi ay umaakit ng higit pang swerte. Ang swerteng ito ay nalalapat sa lahat ng mga kaso tulad ng sa pag-ibig, pera, pamilya at pagkakaibigan. Madalas nalalapat din sa kalusugan na mahusay. Kung pusa pa rin ang dumi, huwag mag-alala. Nangangahulugan lamang ito na mas dadami pa ang mga taong sumusubok na umiwas sa iyong tagumpay at kaligayahan, ngunit palagi kang nasa itaas. Nahawakan mo ba ang dumi ng aso? Kung nahawakan mo ang dumi ng aso, ito ay magkakaroon ng ganap na naiibang kahulugan. Ibig sabihin, nasa tamang panahon ka na para gumawa ng mahahalagang desisyon sa buhay mo. Kung may ilang desisyon na kailangan gawin at wala kang lakas ng loob na gawin iyon, maaari ka nang magsimula ngayon. Ang pinakamahirap na desisyon ay ang mga pagpapasya sa atin na pinaka nakakatakot at nakakatakot. Ngunit ang totoo, kailangan nilang gawin, maaga man o huli. Ito ay isang babala na ang tamang oras upang gawin ito, kaya huwag iwanan ito para sa ibang pagkakataon. Panaginip tungkol sa pagtapak sa dumi ng aso. Ang kahulugan na ito ay bahagyang katulad ng nasa itaas. Nais niyang iparating sa iyo na kailangan mong kumilos sa isang bagay sa iyong buhay. May isang bagay na noon pa man ay gusto mong gawin, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na gawin iyon. Kaya nais iparating sa iyo ng panaginip na oras na para makipagsapalaran at gawin ang gusto mo noon. Maaari itong maging isang paglalakbay, isang deklarasyon ng pag-ibig, isang proyekto o kahit isang pamumuhunan. Ano ang tiyak ay dapat mong gawin ito sa oras na ito dahil ito ang perpektong oras upang gawin ito.
Paglilinis ng dumi ng aso. Kung nanaginip ka lang na naglilinis ka ng dumi o tae ng aso, alamin na ito ay isang bagay na napakapositibo sa mundo ng panaginip. Nais iparating sa iyo ng panaginip na magagawa mong lutasin ang ilang mga problema, ngunit kakailanganin mo ng ilang presensya, kaya kung ikaw ay may pinagdadaanan na kahirapan, maging mahinahon at matyaga dahil ang lahat ay magwawala. Sa makatuwid, makikita natin ito bilang isang bagay na may mahusay na kahulugan para sa ating buhay. Panaginip tungkol sa isang aso na tumatae. Ang aso ba ay tumatae sa panahon ng iyong panaginip? Kaya mayroon kaming magandang balita para sa iyo dahil ito, tae na ginawa ng aso, ay may mahusay na kahulugan para sa ating buhay. Dumating ang panaginip upang bigyan ka ng babala na nalalapit na ang magagandang pagkakataon. Ang mga pagkakataong ito ay mapupunta sa propesyonal at pinansyal na larangan. Sa makatuwid, maaari kang maghintay para sa mga bagong pagkakataon sa kapaligiran ng trabaho at gayon din sa mga pamumuhunan. Isinasaisip ito, ang panaginip na ito ay mayroon ding mahusay na simbolismo para sa ating buhay. Kahulugan sa larong hayop. Kagaya ng sinabi ko, larong hayop, sugal, pustahan sa manok o gagamba o kung anuman uri ng hayop. Dapat ay napansin mo na ngayon na sinusuri namin ang halos lahat ng aming mga panaginip sa laro ng hayop at mga maswerteng numero. Sa kasong ito, maaari nating sabihin na ang mga dumi ng hayop ay mahusay na mga tagapagpahiwatig ng swerte sa mga laro at lottery. Kaya nananatili para sa atin na samantalahin ang swerteng iyon. Iniiwan namin ang mga hula sa ibaba para magamit mo ang mga ito kahit kailan at saan mo gusto. Gusto naming ipaalala sa iyo na ang kahulugan ito ay tumutukoy lamang sa mga kayumangging dumi o mga katulad na kulay gaya ng maitim o mapusyaw na kayumanggi. Sa kaso ng mga pulang dumi ay maaaring may bahagyang naiibang kahulugan, ngunit iiwan namin iyon para sa isa pang artikulo. Maraming maraming salamat po.